Magandang gabi, mga kasiman luluyal, lalong-lalo na sa mga kasiman luluyal nating tropa na kasalukuyang bumabiyahe. Ito na ang pinakabagong update tungkol sa Bagyong Tino, mga kasiman luluyal. At 3 p.m. today, mga kasiman luluyal, nasa 195 kilometro east southeast ng Guiuan, Eastern Samar ang sentro ng bagyo. Taglay nito ang hangin na 130 km per hour malapit sa gitna at bugso ng hangin mga umabot sa 160 km per hour, mga kasiman luluyal. At ito pa, gumagalaw siya pakanluran sa bilis na 20 km per hour. So kung nandyan ka sa Eastern Visayas, Bicol Region o Central Visayas, abay handa-handa na. May paparating na malakas na ulan, matinding hangin at posibleng baha at landslide sa ilang lugar. Paalala lang din sa mga mababang lugar, stay alert at siguraduhin may ligtas na evacuation plan. At siyempre, sa mga kapwa kong siman luluyal, mga tropa sa barko at sa laot, mag-ingat po tayo, mga kasiman luluyal. Kung maalon at delikado, huwag na munang pumalaot. Safety first, mga kasiman luluyal. Mas okay nang mabagal ang biyahe basta buhay at ligtas tayo sa alon. Patuloy tayong makinig sa mga update ng PAGASA at huwag kalimutang i-monitor ang lagay ng panahon. Handa lagi para iwas disgrasya, mga kasiman luluyal. Good evening, mga kasiman luluyal.